So ayun guys, what's up? Ayan, <laughs> nandito tayo ngayon sa Mindanao guys. Ayun, mag-vlog lang tayo saglit. Ayun, ito si Mama. Ayan no.
Sa ano? Sa Esperanza Sultan Kudarat.
Kakain kami ng batchoy. Kakain kami ng batchoy dito sa may Mindanao guys. Ayan no. Kasi lagi pinagmamalaki sa akin ni Mama yung batchoy nila dito eh.
Oo, sobrang sarap.
Oh, ayan.
Sa Esperanza Sultan Kudarat.
Ayan, sa Esperanza Sultan Kudarat guys. Ayan no. Magana tayo.
Kain kami dito.
Oh, ang layo pa ng, ng pinanggalingan namin guys. Zambales pa. Para lang kumain ng ano, <laughs> ng batchoy.
Ang special batchoy from Esperanza.
Hmm. Ala, sayang wala si Tita Janet. Si Tita Janet ang hinahanap ng mga tao.
Special.
Uy, special ako. Siyempre ah, hindi pwedeng hindi.
Ako hindi, ako hindi.
Pwede ko ba? Picture, ayan oh.
Ang pito, dalawa ang special.
So, ayan guys. Special with egg. Ooh.
Eh, gusto nila mag-batchoy na eh. Pero mabilis lang naman to.
Uy, ilan daw yung special? Tinatanong na ni ate.
Lima, dalawa ordinary.
Oh, bawal na itlog si mama.
Eh, si Alejandro. Si, si Alejandro.
Oo, bawal.
Apat lang na ordinary special.
Hindi naman special kay mama eh.
Ordinary sa ordinary.
Oo.
Dapat tatlo ka ordinary.
Ano di sa kayo eh, sa isa ka.
Ma, hindi bawal kay itlog, di ba?
Bawal ako.
Oh, bawal sa itlog.
Kato di. Ikaw lang ha.
So, ayan oh. Pinapapunta namin dito si Tita Janet at siya ang magbibideo sa atin. <laughs> Mm.
Amon mo.
So, ayan guys, ayan yung special batchoy nila.
Oh, amo nang batchoy diri sa may Esperanza.
Mm?
Yung ganito yung walang special, walang itlog.
Oo. Ayan siya guys, oh.
Ato yung ato pa sa piyak.
Ordinary nasa tunga yan.
Et ito sa gitna.
Ordinary.
Mm.
Banda.
So, ayan.
Hi guys! Welcome sa panibagong video ng Chrisjohn Garden. Hi guys! Namiss ko kayo. Ayan, dahil nandito sila ni Jan sa amin sa Mindanao. Nagbakasyon sila guys dito sa Esperanza. At ngayon, nandito kami sa Mother's Batchoy. Ayan, dumating sila ni Jan kahapon, ay kagabi, mga alas siyete. Ayan, sinurprise nila kami guys. Nandito sila ni ate. Tapos gusto nila kumain dito dahil ito ay masarap. Ito ang pinakamasarap na batsuyan dito sa amin sa Sultan Kudarat. So, andito kami guys sa Esperanza. Esperanza Sultan Kudarat at kumakain kami sa Mother's Batchoy. Dahil maliligo kami sa May hot spring na swimming pool. So, ayan, tingnan natin sila guys. Yan ang Mother's. Yan, Mother's Batchoy. So, tingnan natin sila. Dito sila sa loob. <laughs> Ayan, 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 ayan sila guys. Ito sila.
Hmm, makita mo na yung kinakain natin.
Ayan.
Yung may special kanina. May unang vlog kasi kanina eh.
Ayan si ate.
Andun, nag-break kay Uncle ano.
Ito si Christian.
Isama mo sila sa vlog, si Uncle ano.
Ayan kapatid ko sa Taiwan.
Sama mo sila, oh.
Hi!
Ayan si Beverly. At ito si Jake.
Kain ng batchoy, guys!
At ayan si Jan. Ano kinakain mo dyan?
Batchoy, wala na, paubos na. <laughs> Wala na laman.
Paubos na, unang-una siya. Oh, ayan pamangkin ko.
Nagutom na ako eh.
Sabihin mo sobrang sarap eh.
Mm, sarap.
Ayan, masarap dito guys. Ito.
Ang daming laman ka mo. Madaming laman yung batchoy.
Ayan.
Ayan ang special sa kaya.
Pinakamasarap na batchoy yan dito sa Sultan Kudarat. Ayan, Mother Batchoy. Ayan, mura lang siya guys. sixty lang yung special. Tapos forty lang yung ano, ordinary. Pero masarap. Yan, kung makagawi kayo dito guys. Dito sa Esperanza Sultan Kudarat. So, hanapin niyo ito, Mother's Batchoy.
Kaya may sabaw dito, be.
So, ayan.
Ara na sa
<laughs>
Oh, ayan si Inay.
Vlog si
<laughs> Ayan si Inay, Inay. <laughs> Kaya kami, ayan si Sia, pamangkin ko. Na, sleeping.
Ayun yung sinasabi nila, anak ko daw.
Sleeping Beauty. Ah, oh, yan ang anak ni Jan, sabi nila.
Sabi nila. <laughs> Kaya pinsan ko talaga.
Oh, ayan. Nung umalis kami sa Manila, doon kina Jan. Buntis pa lang yan. Ngayon, ayan na siya. One year old na. So, one year old na. One year na kami dito. Yan, yan. <laughs> Ito, ito. Be, meron pa ba? Ayan. Marami kumakain dito, guys. Mula umaga hanggang hapon. No, ito pinakasikat na ano, batsuyan.
Ani, ani sabaw?
Tsuyan. So, ayan. Marami dito kumakain.
Pin ani sabaw dito.
Ay, masarap to yung pandesal kanina. Sana yun.
Ayan.
Ano naman, wag mo na yung sakyan.
So, ayan. Na-miss ko kayo, Mama Risa. Mga customer ni ate. Na-miss ko. Ah, ayan sila ate. Ayan. Sabi natin sa vlog. Ah, panoorin niyo, Ma'am Chrisjohn Garden. So, ayan. Sama namin sila kay... Ayan. Si Inay. Si Jingjing. Si Madam. Teacher ya, teacher yan. Ayan, si Uncle Jutay. Ayan, sama natin. Sinay, Sinay, Sinay. Oh, may special ano Sinay. Yan ang aming inay. Panganay niya si Ate Juliet. Yan ang inay namin. <laughs> Peace. <laughs> Ayun si Ate Juliet. Sa kompleto kami guys. Magkakapatid. Yan si ate ko. Ay, yung isa. Wala, parating pa lang.
Wala pa?
Si Sean, kapatid ko rin.
Di ba pwede maiwan na lang kami?
Hindi. Ito kambal. Wala yung kakambal niya. Nasa kabilang sasakyan.
So, ayan. three minutes. Ayan, pag mamili kayo guys, meron dito tinapay. Ayan. Minsan puto to, masarap din yung puto. Wala sila. Ah, wala silang puto. Kaya pinapartner namin dyan. So, tapos mangunguha lang kayo dito ng gamit. Ayan. Self-service. Tapos mga ka ng soft drinks. Kung ano gusto yung soft drinks dito. Uh, ayan. One year ako dito guys. Lagi ako dito. Halos, ano, tatlong beses sa isang linggo. <laughs> Masarap kasi batchoy dito. Ayan o. Oh. Self-service. <laughs> Self-service. Kaya na.
Wala na, ubos na.
<laughs> Ha?
Saglit lang.
Hala! Ubos si Jan, ubos si Jan agad.
<laughs> Namit.
Ay, ito, hindi niya naubos. Siya na huli. Dahil maliit siya. <laughs> Ayan. <laughs>
Tagal ko din nawala dyan.
Ewan ko kung, naka, kung nakilala niyo to.
Jade. Oo.
Maliit lang to dati.
Dati ito, maliit dati, kasama ng husky.
Dalaga na ngayon.
Ayan, kasama ng husky ngayon, may may boyfriend na.
Ah!
<laughs>
O A, wala pa.
Ayan, happy Valentine's Day. Ayan. <laughs> Valentine's pa dito. Chan, chan. Chan, simot na chan.
Sarap.
Yan kay ate, simot na.
Mm-hmm.
Ayan, mamaya halo-halo naman. Dito rin may pinakamasarap na halo-halo sa Esperanza. Na.
Di ba na Jessica Soho yun?
Oo, sa Jessica Soho, yung halo-halo. Yun, mamaya pupunta kami. Ito sa labas. Ayan, namiss ko yung mga customer ni ate. Kalimutan ko na yung mga pangalan ba? Hi, sir. Saka ma'am. Kumusta na kayo dyan? Namiss ko kayo. Miss ko kayong lahat. <laughs> Kaya ako pinag-vlog ni ate. Sabi niya, ano, marami raw na kami sa vlog ko. <laughs> Hanggang mamaya. Hanggang mamaya maligo tayo dun sa taas. Pakita ko sa inyo yung ano dito, hot spring sa Sultan Kudarat.
Ah, maliligo tayo.
No. Ayan, sasakay na. Sasakay na kami ulit, guys. Sasakay na kami ulit sa mga sasakyan. Ito yung mga sasakyan dito. Ara, ara. Ito yung mga usong sasakyan kasi pangakyat sa bundok. Ito di.
So yan guys, driver pa rin tayo hanggang ngayon. Dito driver tayo.
Ara.
<laughs>
<laughs> Driver, hanggang siya, siya driver namin. So yun guys, mamaya ulit. Bye! Oh. Yan guys, tuloy ko ulit.
Uy, ta, kaya mo?
<laughs> Nabuta na picture kami. Ayan si Jan. <laughs> Picture picture kami dito guys. Maganda dito. Ayan, pero ngayon na ako naligo dito kasi nakaraan doon kami naligo sa baba guys. May hot spring din doon. So di ako. So ayan kapatid ko, ang kambal. Ara. <laughs> Medyo mahirap. Ayun. Kaya punta tayo doon guys, hot spring.
Yung kanina, kasama niya yun ah.
Ha?
Yung kasama niya, hindi ka ba mag-akyat?
Naiwan? Ah, naiwan. Si Jinjin yun.
Ay, si Mami Jinjin ba yan?
Jinjin. So, may kasama pa kami guys nandun, oh.
Tabi niya da, tabi niya da.
Ayan, tabi kay daanan. Ay, medyo mahirap.
Tabi na, tabi na.
Ayan pa.
Diba?
Yo, <laughs> ayan. Pupunta tayo. So, ito yun guys. Gusto pag pumunta kayo dito, ayan. Gusto maligo. Ayan, hot and cold spring.
Ay, Ate Lynn!
Finally, nakapaa.
<laughs> Nakapunta rin dito.
Ano ka na ba? Ayan, natin kaibigan ni Kambal.
Tara, tara tayo!
Ah, sige. So, ayan guys. Nandito kami ngayon, ayan oh. Hot and Cold Spring Resort. So, ayan. Dati sa G G B kami. So, ngayon, nandito kami ngayon sa Margues. Yan, hot spring dito. So, ito si Jan. Punta tayo dun guys. Maligo sila.
Welcome to Margues Hot, ano? Hot and Spring.
Hot, hot and cold.
Hot and Cold.
<laughs> Ayan.
Hot and Cold Spring pala.
<laughs> Tayo sa taas. Masaya dito guys. Kaya dalawang araw lang sila dito.
Dapat talaga dinala ko yung tricycle.
Oo, sakay siya daw sa tricycle. Pero dalawang araw lang sila dito.
Parang araw nga lang eh.
So, ayan. <laughs> Hindi, oo, dumating sila kagabi. Tapos ngayon, buo. Bukas babiyahe na sila ulit. Kaya, babalik na sila ulit sa Zambales. May pasok sila. Oh, sarap dito. Pagod pero masaya. <laughs> Naliligo tayo. So, ayan, doon ulit kay Matarik. Medyo, ano, mataas. Exercise dito, exercise. Ayan, dito na. Kasi naiwan kami. <laughs> So, ayan, namimiss ko kayo dyan, guys, sa Zambales. Sa Manila, sa delivery. Ay, masok.
Oo, dami nag-aasalita.
Ayan. <laughs> Yung mga suki ni ate, namiss ko na. Ay.
Ay, pwede pa punta yung ano, Yogi's Peak?
Oh, ang ganda oh.
Malayo yan, malayo.
Ayan, ha?
Malayo yung peak.
Siguro. Hindi ko pa narating yan. Ayan oh. Bakit? Meron din dyan, August. This way. Ano na?
So ayan guys, tuloy natin yung video mamaya.
Tungo na. Tara.